Bakit nga ba habang tumatagal ang isang O F W sa ibang bansa, mas nahirapang mag-ipon o lalo nang hindi nakaipon habang tumatagal? Nagkakaroon na ng Universe. Total, nandito rin lang tayo sa Singapore. Hello po, lahat ng mga O F W dito sa Singapore. Let's go, let's go. Pag-usapan natin ang isang katotohanan na isa mahirap tanggapin pero maraming nagko-confess na mga O F W sa akin. Bakit nga ba habang tumatagal ang isang O F W sa ibang bansa, mas nahirapang mag-ipon o lalo nang hindi nakaipon habang tumatagal? Totoo po ba yan? So, pwede po tayo mag-react o kung hindi totoo, sabihin nyo rin, Doc, mali yan kasi habang tumatagal ako, nakakaipon ako. Eh, mas maganda po yun. Pero meron po kasi mga cases na mga kababayan natin na experience nila yan. Ano nga ba yung mga dahilan? Meron po akong nakita na apat na dahilan. Base na rin yan sa ating pakikipag-usap sa mga nako-coach natin kasi tayo din po ay nagko-coach sa mga O F W na online. First reason, alam mo ba na kaya habang tumatagal, hindi nakakaipon mga O F W, nagkakaroon na ng distraction. Personal distraction. Ang unang-una, nadidistract na sila kasi nagiging familiar na sila sa kanilang territory. Yes. Halimbawa, kung nasa S G ka, Singapore, nagiging familiar ka na sa lugar. So dahil familiar ka na sa lugar, medyo nakagala ka na pag day off mo, sumasama ka na rin sa gimmick ng mga kaibigan mo, at dahil familiar, nagkaroon ka na rin ng mga bagong friends, new set of friends, at dahil familiar ka na sa territory, alam mo na yung mga bilihan ng mga bagay-bagay. So in other words, nag-i-increase na yung ating expenses. At alam natin, pag nag-increase ang expenses mo, hindi ka naman nag-increase ng income mo or sourceofincome mo, so nababawasan yung dapat iniipon natin. So second, maraming O F W na umaasa na sa future. Ano yung future? Yung sa next sahod na lang, babayaran si Aling Bebang. Sa next sahod na lang, babayaran si Aling Maria. Or sa next sahod na lang, mag-iipon. O sa next sahod na lang ako maglalagay dito sa isa kong investment. Lagi na lang sa next. So kaka-next natin ay nakaisang taon na tayo. Kaka-next natin, nakadalawang taon na tayo nang hindi nakakapag-ipon. So yun yung personal reason or personal distractions. Bakit habang tumatagal, hindi na tayo nakakaipon? Which is number three. And surprisingly, hindi ko alam kung mag-agree ka dito, it's the same reason. It involves your family. So yung family mo din ay naging familiar na rin sila sa territory. Nasanay na rin sila sa buhay na nagiging komportable sila. Kasi meron ng dumadating na pera. Di ba napansin natin, kaya yung asawa mo, Hindi na siya nagtrabaho. Mula nung nagtrabaho ka sa abroad, umasa na lang siya. Kaya yung mga kapatid mo, mula nung nagtrabaho ka sa abroad, hindi na rin sila nagtrabaho dito sa Pilipinas. Kaya yung anak mo, nakagraduate na, hindi pa rin nagtatrabaho kasi familiar na sila sa territory, komportableng buhay. Na may kinakain sila kahit hindi sila magtrabaho. Pagising nila may ulam, pagising nila may bigas. Familiar na rin sila sa territory na nakakabili sila ng mamahaling gamit, sapatos, damit, nakakalabas tuwing Sunday kasi nagpapadala ka at nasanay na rin sila na pag nangailangan sila, nagbibigay ka. So, very familiar ang territory. Other words, hindi na sila nag-ipon. And last, pareho lang din nung nangyayari sa'yo, kaya lang, to it involves your family, umaasa na lang din sila sa future. Ano ba yung future? Yung pagpapadala naman sa next katapusan. May pera naman sa next katapusan. Next katapusan, next katapusan. Hanggang sa hindi rin sila nakaipon, umabot ang tatlong taon ka dyan, limang taon ka dyan. Same reason kung ano yung reason mo dyan, ano reason nila dito sa Pilipinas, kaya hindi tayo nakakaipon habang lumilipas ang panahon, habang nagtatagal ka dyan. Eh Doc, ano ang pwede ko pang gawin? Payo ni Rockstar is, you need to conquer new territory together with your family. Unahin natin sarili natin. Magpunta ulit tayo dun sa unfamiliar territory. Unfamiliar territory yung medyo nagdidisiplina ka ng sarili mo. Kung di ka na familiar sa nagdidisiplina ka ng sarili, nagko-control ka ng gastos, nag-aaral ka ng new skill, dinidisiplina mo yung sarili mo, ibalik mo yung sarili mo dun sa unfamiliar territory. Disiplinahin mo ulit sarili mo, bawasan ng konting lifestyle, bawasan ng paglabas-labas, bawasan ng pag-gimmick, and the same thing, ayan din ang i-advise mo sa family mo. Pagpunta uli sa unfamiliar territory, yung controlled ang gastos nila, controlled ang expenses, at sila din, nagtatrabaho sila. Alam mo, pag nagawa mo yung mga bagay na yan, bumalik ka sa unfamiliar territory, disiplinado ka, controlled ang expenses, at nag-iipon ka, at magugulat ka na lang isang araw, habang tumatagal ka sa abroad, mas nakakaipon ka. Babaligtarin natin ngayon ang equation. And of course, sa lahat ng mga O F W na gustong pang matuto sa pag-iipon at gusto mong makapag-ipon sa mutualfund, and of course, maka-avail sa Kaiser, Kaiser three in one po yan, may healthcare, life protection and investment. Pwede yan kahit nasa abroad ka. P M mo lang ako sa personal F B ko, yan po ang personal F B. Tulungan kita. Let's go, let's go. Let's go. Tara po.